One. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa S T O E Channel. So ngayong araw na ito guys ay isang uh, Toshiba refrigerator ang ating pong gagawin. So ang itong refrigerator po na ito ay uh, inverter, uh, no frost na unit. At uh, ating pong gagawa ng paraan dahil hindi raw po umaandar itong refrigerator na ito. So samahan nyo ako ngayong araw na ito sa ating pong gagawin pagre-repair ng Toshiba refrigerator. So ayun guys, ito po yung ating gagawin na Toshiba na refrigerator. So ito pong refrigerator na ito ay uh, ginawa na po ng uh, ibang technician. At uh, dahil nga po sa hindi po umaandar yung compressor, ito po kasi ay inverter. So hindi po umaandar ang compressor, and then yung, uh, yung I P M board po niya ay meron pong indicator light na, na kulay red. Nagbi-blink po yun. Ngayon, ang naging findings po niya, dahil since na nagkakaroon po ng, na nagbi-blink po yung indicator light, ang naging findings niya po ay uh, defective po yung I P M board. So ito po yung bago na I P M board na uh, in order. Actually, tinry po natin ito, pero the same po yung sira. So ito pong indicator light, nagbi-blink po siya ng apat na blink, four blink and then stop, and then apat uli, then stop. So bago po ito, pero the same po ang, ang uh, nakitang problema, o the same yung nakita natin. And then, uh, yun nga po, dahil since na hindi po umandar ito, meron pa po isang board ito dun sa may loob ng refrigerator. Yun naman po ang uh, pinagsususpetsahan na may problema. So, chinek po namin itong refrigerator na ito. Uh, Sa akin po, ang findings ko po ay motor o yung compressor. At uh, ngayon po ay in-order po natin yung compressor. Then ngayon, papalitan po natin. Once na ito guys ay umandar, ay uh, i-reveal ko po sa inyo ang reason bakit po compressor ang aking pong i-declare na problema nito. Kasi supposed to be dapat o-orderan po ito ng uh, ng indoor board o yung P C B na nandun po sa loob ng refrigerator. Pero nung chinek ko po, uh, may nakita po akong problema sa compressor. Uh, although na yung pong resistance ng compressor, yung uh, U V W, is uh, pasok pa po doon sa standard. Kasi ang uh, Toshiba po, Toshiba na refrigerator ay uh, five to thirty ohms po ang resistance ng compressor. So pagka po pumap, uh, papasok pa po siya dun sa standard na resistance, normally po ang sinasabi ng technician is uh, good po yung compressor. Pero ngayong araw na ito guys ay uh, papalitan po natin ang compressor ito. At uh, ngayon, pag okay na po siya at umandar na, uh, i-reveal ko po sa inyo bakit po compressor ang dineclare ko na problema nito. So ito guys yung ating I P M board na pinalitan. So ito po yung original, and then ito naman po yung bago. Ayan. So since na hindi po siya umandar, ito po ang unang declaration ng technician. Gusto naman pong palitan ito, itong board na ito. Ito po hindi pa po siya napalitan. Okay. So papakita namin sa inyo, papakita ko ngayon sa inyo anong problema o anong error ang binibigay nito. Ayun, nakita niyo po nag-blink. And then obserbahan natin ang current.
Ang current po is zero point one. And then yung ating yan, nakita nyo po, naka-on po siya. And then patay po ang compressor. So tingnan nyo po guys yung error. one. So ayan, nakita po natin yung error. Bali, apat na blink po ito. And then, uh, humihinto siya. After four blink, stop. four blink. So, ayun. At uh, pagka pinalit po natin yung bagong board, ito pong bagong board, pag ito ang ginamit natin, pareho po ang resulta. Same, same, same din po ang error code na ibinibigay ng ating I P M board. So, ang aking pong suspecha ay compressor po. At ngayon ay papalitan po natin ang compressor nitong refrigerator na ito at ating pong tetestingin. So ito guys, ito po yung ating bagong compressor na ikakabit. Ayan. Ito po yung ating compressor. Papalitan po natin itong compressor na ito para uh, matesting po natin kung gagana, kung o gagana na po yung ating refrigerator. So mamaya hintayin po natin after na ma-replace natin, uh, saka po namin na uh, sasabihin sa inyo.
So ayan po at uh, ginabi na tayo guys. Uh, nag-leak check tayo. Lagyan natin ng nitrogen and then uh, para ma-check natin kung may leak. Then okay na po siya. So na-vacuum na rin po natin siya. So ngayon, uh, magkakarga tayo ng refrigerant. At uh, tetestingin po natin kung aandar na po itong ating refrigerator.
Okay. So ngayon, uh, mag-initial uh, charging tayo. Uh, kargahan mo ng thirty, thirty P S I. Yan po ang ating uh, initial charging bago po tayo uh, thirty.
thirty.
Bago natin isaksak. Kakargahan muna natin ng around thirty P S I. Kasi sa mga maliliit na refrigerator po, twenty lang ang nilalagay ko. Since na malaki po ito, sarado mo na.
Ano?
thirty na eh.
Mm.
Ikaw talaga oh. Sa mga normal size na refrigerator, ang nilalagay po natin ay uh, twenty P S I lang. Since na ito ay ten cubic, ten cubic po,
Dito no.
kaya po tayo naglagay ng thirty kasi mas malaki po ang evaporator nito. Okay. So ngayon, uh, makikita natin kung aandar po yung ating compressor. Sige po, saksak mo na.
Hmm. Andar na.
So ayan, nakikita natin na nagsasuction na po yung ating <clears throat> uh, access valve o yung suction line natin. Ayan po, gumagana na. At ang current po natin umangat na ng zero point four. And then patuloy natin paandarin, obserbahan natin kung mamamatay pa. <clears throat> So since na umandar na po ito, uh, ang sigurado po natin, wala na pong error. Hindi na po lumalabas yung error na yun na four blink. <clears throat> And then, uh, <clears throat> ito yung bagong board eh. <clears throat> Bukas, testingin mo yan kung aandar. Pero ngayon kasi umandar siya. Kaya sigurado tayo na compressor.
Okay, so na.
<clears throat> So ito po ay uh, papaandarin po natin hanggang sa mag-normal na po yung ating uh, refrigerator. And then, uh, kapag ka po wala ng problema at umandar na ito ng maayos, ay share ko po sa inyo kung ano po ang naging dahilan bakit po dineclare namin na compressor ang sira.
So at after po ng uh, magdamag natin na testing, ngayon po ay umaga na uli. So ito po ang model nitong uh, ref na ito. Uh, Toshiba G R R T five five nine W E. So titingnan natin ang result dun sa freezer side kung uh, uh, nakapag-produce na ba ito ng yelo. So ayan, nakita natin ang lakas ng usok at malamig na. After na mapalitan po natin ang compressor ay uh, umokay na po siya. So ayan, makikita natin matigas na po ang yelo itong ating nilagay. Puro yelo na. Ayan. So ito po ang uh, meron din po itong ilaw dito sa freezer side. Ito po yung switch. Kapag ka-in-off natin, mamamatay ang ilaw. So lalakas po yung fan. So yan po yung design nitong uh, uh, refrigerator na ito. Okay, so tingnan natin sa freezer side, ay sa I mean the sa ref side. So ayan po, at malamig rin dito sa ating uh, ref side. So ayan guys, at uh, nakita po natin na umandar na po yung ating refrigerator after po na mapalitan natin ng compressor. At napatunayan natin na compressor nga po ang sira kung bakit po namamatay yung refrigerator. So uh, gaya nga po na sinabi ko kanina, kapag ka po ito ay umandar na ng normal, ay, ay papa, ituturo ko sa inyo o share ko po sa inyo kung bakit compressor po ang aking naging declaration sa uh, pagkakataong ito. So panoorin niyo po ang video na ito. Ito po yung dalawa nating compressor. Ito po yung luma. At ito naman po yung bago. Ayan. Magkapareho po yan, parehong model. Pakukunan mo nga ito. Ayan, din kunan mo rin itong bago. Ayan po. So makikita natin guys na pareho po ito, compressor. Uh, ngayon ipapakita namin sa inyo yung dahilan bakit uh, compressor po yung aming declaration na sira. So i-resistance check natin itong dalawang tester. Punta tayo dito sa two hundred ohms na range. Ayan. So i-test natin yung U V W. Kunan mo ito.
Mm.
Tapos yung tester. So ayan po, nine point five ohms. Kita ba?
Mm.
nine point five, nine point five ohms. So evenly ang resistance po nitong ating terminal ng compressor ay pare-pareho. So sa standard po ni Toshiba na five to thirty ohms ay pasok po ito sa resistance. Kaya po ang sabi po ng technician ay buo ang compressor. Okay? So punta naman tayo dito sa bago at i-check naman natin yung resistance po ng, uh, kanyang, uh, terminal. So ito guys ay ten point four. ten point four. So ten point four. Mas mababa po ito ng konti. Dahil ito ay ilan? nine point five.
Nine point five,
nine point five ohms. Dito sa bago, ten point five.
ten point two, I think.
Pero kung titingnan po natin sa standard, kahit itong luma ay, kahit na medyo mababa ang resistance niya, ay pasok po siya dun sa standard na resistance ng, ah, compressor. Dahil five to thirty ohms po ang, ang, ah, normaling, normal na ano na, ah, resistance ng mga inverter. Kasi po inverter po yung ating unit. Ang kung titingnan po natin, lalabas buo po itong compressor. Kasi hindi naman po masyado malayo ang resistance. Although na pwede po nating i-compare na mas mababa na ang resistance nito kumpara dito. Kaya lang, kung hindi po natin kabisado ang resistance ng compressor per model ng motor, hindi rin natin masasabi kung buo siya o sira. Ang naging basihan po namin kung bakit po, ah, compressor ang aming declaration is nag, nagkaroon po, nag-ano po kami, ah, nag-isolation test po kami ng motor. So gagawin po natin ngayong araw na ito guys, yung isolation test ng motor. Ah, kahit po wala tayong megger, kasi yung megger po ay medyo mahal. Mahal po ang megger. So gagamit po tayo ng, ah, ordinaryong, ah, resistance me-, meter o yung tester natin na digital. At susukatin po natin ang insulation test itong compressor. Okay, so proceed na tayo. So itong ating tester ay hanggang, ah, two hundred mega ohms po ang, ang kanyang range na kayang ma-measure. So i-check natin itong bago terminal at saka po dito sa body. So makikita natin wala po siyang resistance. Ayan guys.
So lahat po ng terminal niya, isa-isay natin, wala pong resistance. Lapit mo konti. So ayan po ah. So makikita natin yung tester. Pinagdikit natin ng test prod. So ayan po, zero po siya. Pero sa instance po na ito, dito tayo sa body, sa copper tube. And then, tinest po natin yung terminal o yung U V W ng ating motor. So wala pong resistance. Okay. So punta naman tayo guys dito sa luma nating compressor. So ganun din, ito po yung copper tube niya. And then, ayan guys, ah, hindi ko siya hinahawakan. And then, sa mga terminal nito, ayan po, makakuha po tayo ng, kunan mo tong tester.
Oh, kuha.
Sa body po, meron po tayong thirty-one mega ohms. Ayan. Lahat po ng terminal niya ay meron pong resistance, thirty-two mega ohms o thirty-two mega ohms. So, ibig sabihin po, uh, bagamat ang resistance po ng, ng compressor, yung motor, ay pasok pa po sa, sa ano, sa uh, standard resistance, meron po tayong nasusukat na resistance sa body. Uh, yung refrigerator natin, uh, okay na po yung kanyang lamig. After na mapalitan po natin ng compressor, ay uh, umandar na po ang unit ng normal. So sana guys ay nakapag-share po ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Uh, konti lang po ito. At uh, sana po ay uh, nakapagbigay kami sa inyo ng kaunting impormasyon uh, kung paano natin ma-check yung compressor ng ating uh, refrigerator. Especially po kapag ka po inverter. Kung minsan po kasi uh, kahit po ako nakakalimutan po natin na mag uh, insulation test dun sa compressor. At uh, kapag kapag uh, ganun po ang problema ay uh, napagsususpetsahan po kaagad yung pong uh, inverter board o yung I P M board o yung uh, system board na yun po ang defective. Then after po ma-order, pagkabit ganun pa rin. Uh, saka lamang po natin na uh, na i-consider yung insulation test ng compressor. So sana po ay uh, nakapag-share po kami sa inyo ng kaunting kaalaman patungkol sa dito sa ating ginagawang Toshiba Refrigerator. At uh, kung bago po kayo sa ating channel ay paki-subscribe po ang ating channel. Paki-hit na rin po yung notification bell. Nang sa gayon ay uh, uh, updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. Maraming maraming salamat po.